Tanong ako ng tanong. So matagal na kayo, 3 years. Mahal mo. Eh, mahal mo.
Oo naman.
Eh, paramdam, pakita niya. Tingnan ko lang. Kiss lang naman. Okay lang.
Kiss me.
Hindi, okay lang yan. Sige.
Da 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 da.
Hindi, kasi di mo bibigyan ng mali siya yan at di mo ikakaya kung mahal niyo isa't isa. Okay? Sige na, okay lang. O, labas niyo na yung mga dila. <laughs>
Ay,
O, kiss lang, kiss lang. Kiss lang, okay lang.
one, two.
Ano yun?
Ma.
Ano? Halikapit bahay yun ah. Grabe ka naman humalik. Ano yun? Ay, kinakahiya. O, hindi talaga kayo marunong. Kailangan turuan pa kayo. Sige, mami. Pakita. Hindi, mahal mo talaga. Wala pa kayong balak kung kailan magtatantanan?
Babalak.
Wala pa kayong magtatantanan. Wala pang balak.
Nagbabalak.
This is
Nagbabalak.
Ayan na, oh, ayan na yan. Eh, oy, ikaw pala dapat. Tamo, di ka nahihiya, siya pa yung nag-aantay sa'yo. Pwede na ngayon. Pwede na ngayon, oh. Di ba? Ano bang plano mo sa buhay?
Ah, hindi, kaya rin siya umuwi. Maglilipat kami ng bansa. Ibang ano naman. Bukod sa...
Maglilipat kayo ng bansa. Paano mo gagawin yan?
Lipat ka, hindi, sa iba kami mag-work.
Dalawa lang kayo. Marami kayo, bubuhatin natin yan. Ganon. Sama na ako. Maglilipat kayo ng bansa? Lilipat kayo na.
Hindi, plan namin kasi mag ano, Australia. So, kaya
Tapos, pagdating ng Australia, anong gagawin niyo ron?
mangungolekta ng kangaroo.
Kangaroo.
Mangongolekta na?
Kangaroo.
Kangaroo.
Kaya pala ayaw pakasal sa'yo. Ganyan. Eh, totoo.
Hindi, ayun, doon kami magtatrabaho na.
Doon na kayo.
Ah.
So, yung tinatanong ko, eh, parehas kami tatrabaho. Mas maganda na yung nag-iipon kayo nang kayo na. Kasi maraming nangyari na ipon ng ipon, bandang huli nakakita ng iba yung isa, sayang yung pinagpundaran nila, sayang yung pinagplanuhan nila, di ba?
Sayang. O naman.
Tama ba mali? Tama. So, wala ko pang balak. Kasi sabi niya, siya tanungin mo. Pero sa kanya, okay, okay lang ba sa'yo na maging tantatanan? Okay. O, ikaw.
Oo naman, syempre.
Wala ka bang babae rito? Ako nasa abroad dyan.
Wala, wala.
Totoo.
Wala.
Tumingin ka sa kanya.
Meron akong lalaki.
Huwag ka na mga intriga.
Hindi. Kasi,